Hindi muna nga nakapagtinapay ngayong umaga dahil nag-iba ang cravings. Another day, another story to share. Pagkatapos nga na dumaan ang bagyo, kung mapapansin ninyo, ang ganda na naman ng panahon. At ngayong umaga, salamat sa Diyos dahil nasimulan ko ulit ang aking araw sa pagbubulay-bulay ng kanyang salita. At dito nga ay nag-start muna ako sa prayer to ask guidance sa Panginoon. Mahirap kasing intindihin yung kanyang salita kapag sa sariling kaisipan lang umaasa. Awa ng Diyos, malapit na ulit matapos ang taon, kaya malapit ko na rin ulit matapos yung Bible. Dati akala ko napakahirap talagang matapos yung Bible basahin cover to cover. Pero dahil nga nagsastrive tayo araw-araw, kaya awa ng Diyos, bago matapos ang taon ay matatapos natin ulit ito. Kaya salamat talaga sa tulong ng Holy Spirit. Pagkatapos ko nga magawa yung aking personal devotion, binuksan ko muna itong main door para pumasok din yung sariwang hangin dito. At dahil nasa baba pa din nga yung aking mag-ama, nagsimula na din akong maglinis. Mainam nga na bago sila umakyat dito ay nalinisan na ito dahil siguradong hihiga-higa na naman dito si Via. At para nga mas ganahan pa ako sa paglilinis ay nagplay muna ako ng Christian music. At minap ko na din ngayong sahig para pati yung mga nakadikit na dumi ay matanggal na din. Kapag ganito nga talagang merong toddler sa bahay, mainam talaga na laging malinis ang sahig dahil mayat maya nga siya pagulong-gulong dito. Binalik ko na din nga itong tablecloth. Mayat maya ko nga itong tinatanggal dahil hanggang ngayon hindi pa rin kami nakakapagpabayan para bumili ng plastic cover. Maya-maya nga'y nagising na din si Via. Mabuti na lang at napaliguan na rin. Kaya ang sigla-sigla na naman ng aming Via the Explorer ngayong umaga. Pagkatapos nga ay natupag muna ng asawa ko itong tambak na hugasin habang ako naman ay nagluluto ng aming breakfast. Nagluto na lang muna nga kami ngayon at na kami nagtinapay dahil nga nag-iba yung aming cravings. At saka kailangan din namin kumain ng maaga dahil nga meron kaming planong pupuntahan. At para nga sa aming breakfast ay nag-sunny side up lang ako ng itlog, tapos niluto ko na rin itong longganisa. At dahil nga meron din ako nakita ang tirang tuyo, kaya naisip ko na iluto na rin ito dito sa mantika ng longganisa. Dahil nga naluto na din lahat, kaya inayos ko na ito dito sa isang plato. Ang bango-bango talaga ng mga pagkain na ito, lalo na itong tuyo. Pagkatapos nga ay nilagyan ko na rin ito ng mga kamatis para mas lalong masarap ang kainan mamaya. Pagkatapos si Via naman ay nilutuan ko lang siya ng carrots, patatas, and egg soup. Dahil nga mahilig siya sa sabaw, kaya hinihiwalayan pa namin siya ng luto kapag yung ulam namin ay walang sabaw. Yung okay na nga yung lahat ng ulam, tapos nung kukuha na ako ng kanin, naku po, hindi pala naluto yung aming sinaing. Ito pa naman yung inuna ko sa lahat ng aking niluto. Kaya kinailangan pa nga naming magantay ulit ng ilang minuto. Eto na naman nga si Via na napakahilig talaga magpindot-pindot dito sa keyboard. Kaya inakyat ko na lang muna yung kanyang mini keyboard habang kami nag-aantay. Gustong gusto niya talaga yung laging nagpipindot-pindot sa keyboard. Kaya maganda talaga itong mini keyboard na nabili namin para sa kanya.
At dahil hindi pa rin naluto yung sinaing, kaya sinabayan ko rin muna si Via. Kaso nung nakita niya nga ako nakaupo, kaya ayun, nagdede na ulit ang Via. Pero okay lang yan, kakantahin ko pa din yung isa sa mga favorite song ko.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God.
Indeed, God is good talaga. At yan talaga yung isang reason kung bakit ginagawa ko itong vlog ko araw-araw. Dahil sobrang na-amaze talaga ako sa ginagawa ng Diyos, sa kabutihan ng Diyos, sa buhay ko, at sa buhay ng aming pamilya. Mabuti ang Diyos kung bakit kami magkasama ulit ngayon mag-asawa. Mabuti ang Diyos kung bakit meron kaming Via ngayon. Kaya ang lahat ng papuri at pasasalamat talaga ay sa Diyos lamang. Muli, ako si Mama Care ay laging nagpapaalala to always care and share something with those people around you. Thank you for watching!